Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, ar-rusul war risalat, tiyatalaki pa rin natin yung mga bisyara na matatagpuan sa mga naunang mga kasulatan tungkol sa pagdating ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So natapos na tayo doon sa pagtalakay sa mga bisyara sa lumang tipan, sa bagong tipan, at doon naman sa Gospel of Barnabas, na maaaring ang mga ito nga ay bakas ng mga propesiya sa pagdating ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pero hindi itong pangunahing dalil na tama ang kanyang pagkapropeta. Ang Quran at Sunnah ang nananatiling dalil sa pagiging tama ng kanyang pagkapropeta. <clears throat> Sumunod na bahagi, Bisharat min al-asfar al-alamiya al-ukhra. Ang mga propesiya daw ng pagdating ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nakatala sa mga aklat ng iba pang mga relihiyon. Iba pang mga relihiyon, ibig sabihin, bukod sa Judaismo at Kristyanismo, halimbawa niyan sa Hinduismo at iba pa, kahit sa Zoroastrianismo. Sinasabi ng mga scholar na meron dito mga talata na maaaring tumutukoy kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero muli, ito ay haka-haka lang nila. Hindi ito siyento porsyento na batayan. Dahil nananatili nga ng Quran at Sunnah ang tanging batayan natin. Kumbaga ito ay pinag-aaralan nila na maaring bakas. Kasi nga, kahit sa ibang mga nasyon, kumbaga, nagpadala si Allah subhanahu wa ta'ala ng mga propeta at mga sugo. Halimbawa niyan sa kanyang sinabi, وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Nagpadala kami sa bawat nasyon, sa lahat ng nasyon ng sugo, upang utusan ng mga tao na sambahin si Allah ng nag-iisa at walang katambal, at pagbawalan ng mga tao na sumamba sa mga Diyos-Diyosan. Nagpadala si Allah at least isang beses sa napakaraming iba't ibang mga nasyon, sa lahat ng nasyon. Kaya, maaaring itong mga kasulatan na ito na mababanggit ay bakas nga ng pangaral ng propeta. Pero siyempre na-corrupt sa paglipas ng panahon. Nabago, napalitan sa paglipas ng panahon. O tuluyang tinanggal sa paglipas ng panahon. At hindi nga nalalayo ang katotohanan na ito sa maaring matatagpuan natin sa aklat ng iba pang mga relihiyon sa buong mundo. So merong isang scholar, pangalan niya si Maulana Abdul Haq Kadiarti, na siya ay uh, kumbaga nagpakadalubhasa din sa pag-aaral sa iba pang mga relihiyon. Meron daw siyang aklat na isinulat niya sa wikang English. Nang title daw nito, Muhammadun fil Asfaril Alamiya. Si Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga kasulatan ng mga relihiyon sa buong mundo. Wastafada fi muqaranatihi wa munaqadatihi bima'rifati bima'rifatihi lil Farisiya wal Hindiya wal Ibriya wal Arabiya wa ba'd al lugat al Urubiya. Itong aklat na ito ay kanyang naisulat na merong mga nilalaman ito ng mga paghahambing sa iba't ibang mga tala ng iba't ibang mga relihiyon. Dahil itong si Abdul Haq ay nakababatid o marunong ng wikang Farsi, ng Hindi, ng Hebrew, Arabic at iba pang mga salita sa Europe. Posibleng German o Spanish at iba pa. At meron talaga mga tao na ganito. Ang tawag sa kanila mga polyglot, mga tao na maraming nalalaman na iba't ibang mga wika at bihasa talaga sila rito. Hindi lang sila yung tipo ng tao na kayang makipag-usap sa iba't ibang wika. Bawo, meron mga tao kaya nila makipag-usap sa Bisaya, sa Ilocano, at iba't iba pa. Pero kapag sinabing polyglot, kaya nilang makaunawa at higit sa lahat, ang pinakamataas na skill ng sino man sa wika ay ang pagsusulat. So kaya niya magsulat sa wika ng mga ito.
Walam yakna fihi bikutubi Taurati wal Injili bal ammama al-bahtha fi kutubi Farisin wal Hindi wa Babilil Kadima. So hindi siya kumbaga nagkasya lang sa pag-aaral sa Torah at Injil, o doon nga sa lumang tipan at bagong tipan. Inextend pa niya ang kanyang pag-aaral hanggang sa pag-aralan pa niya ang mga aklat na nasusulat sa wikang Farsi, sa wikang Hindi, yung Hindi ito na nga yung wika sa India, at gayon din sa wika ng sinaunang Babylon. Wa kanat lahu fi ba'di aqwalihi tawfiqat tadara'a aqwa ma warada min nadairiha fi shawahidil mutadayyinina kafatan. Na sa kanyang mga pagre-research ay naging matagumpay siya sa kanyang mga natagpuan o mga natuklasan. At ang kanyang mga napag-aralan ay tumutugma din sa mga napagtibay sa iba pang mga pag-aaral ng iba pang mga scholar tungkol sa iba't ibang mga kasulatan. Yaqulul Ustad Abdul Haq, sa sinabi raw ni Ustad Abdul Haq, yung ay Maulana, ang kahulugan nun Ustad o professor o sheikh, sabi niya sa kanyang aklat, siyempre English yung original nito at translate lang ito ni Sheikh Omar Al-Ashkar sa Arabic. Inna asmar rasuli al-Arabi Ahmadun maktubatun bilafdihi al-Arabi fi Samavida. Ang pangalan daw ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang isa sa kanyang mga pangalan na Ahmad, na siyang nababanggit sa Surah As-Saf, di ba? Wa idh qala Isa ibn Maryama, ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. May darating daw na propeta pagkatapos niya at ang pangalan nito ay Ahmad, na siyang pangalan din ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang salitang ito na Ahmad ay nakasulat literal doon sa tinatawag na Samavida.
Min kutubil barahima, na isa daw, isa daw ito sa mga aklat ng mga Brahmin, na isang anyo ng Hinduism. Isang anyo ng Hinduism. Waqad warada fil faqrati sadisa, nababanggit daw doon sa ika-anim na chapter nito. Wal faqrati thamina, at sa ikawalong chapter nito, minal juz'i thani, sa pangalawang bahagi nito, wanassuha, at sinasabi raw dito, Ahmadun talka syariata min rabbihi. Si Ahmad daw, o nandito din yung original na English ng libro ni Abdul Haq. Si Ahmad ay nakatanggap daw ng syariah mula sa kanyang Panginoon. Wahiya mamlu'atun bil hikmati waqad kabasat minhu nur kama yakbisu minasyams. At ang syariah daw na ito na tinanggap ni Ahmad mula sa kanyang Panginoon, ito raw ay napupuno ng kaalaman, ng karunungan. At ang liwanag na nanggagaling dito ay katulad daw ng liwanag na nanggagaling sa araw. So inilarawan ang syariah na ito, ang batas na ito na kinuha ni Ahmad sa kanyang Panginoon na malinaw. Eh ganito nga ang syariah sa Islam, alhamdulillah, malinaw. Ang lahat ng mga batas nito ay mayroong mga malinaw ng mga saligan, mga kawaid, na mula rito ay makakakuha tayo ng hatol sa iba't ibang mga bagay. Wa fi mawadi'in kathiratin min kutubil barahima, yara al-muallif anna an-nabiyya Muhammadan madhkurun biwasfihi alladhi ya'ni alhamdul kathir wasi'ati al-ba'idah. At sa iba pang mga lugar sa mga aklat o kasulatan ng Barahima, ng mga Brahmin na isang anyo ng Hinduism, natagpuan daw dito ni Abdul Qadir na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kanyang pangalan at ang paglalarawan sa kanya ay nababanggit ng direkta. Na halimbawa niyan dito, nababanggit na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam daw ay kapuri-puri. Kapuri-puri at ang kanyang reputasyon daw ay laganap sa mga tao. Kapuri-puri na siya rin namang literal na kahulugan ng pangalan niya na Muhammad. Kapuri-puri.
At ang kanyang reputasyon ay ito nga ay nakikita rin natin sa buong mundo. Ang pangalang Muhammad ang pinaka-popular, pinaka-common na pangalan ng mga tao sa buong mundo. Muhammad. Gayun din, ang pangalang Muhammad ay pangalan ng tao na palaging binabanggit sa buong mundo, lalong-lalo na sa adan, sa sala, at tuwinang nagsasalita ang mga tao tungkol sa Islam, nababanggit si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So meron ngang katotohanan dito. Wa min asma wa min asma'ihi alwasafiyya ismun Shashrafa. So meron daw pangalan na nababanggit. At ang pangalan nito ay Shushrava, na nababanggit daw alladhi warada fi kitabi atharin Favida. So meron daw dun sa Athar Favida, na aklat din ng mga Hindu, nababanggit yung salitang Shushrava na tinutuko, tumutukoy kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yun nga yung kahulugan nito, yung kapuri-puri. Wakadhalika, suni'a bikutubin Zaradashta allati ishtaharat bismil kutubi al-Majusiyah. So dun daw sa aklat na Zarathustra o aklat ng mga Majus, ng mga Zoroastrian, yung mga sumasamba sa apoy. Fastakhraja min kitabi Zendavesta, do sa kanilang aklat na Zendavesta, nubuatun an rasuli yusafu bi annahu rahmatan lil alamin. So meron daw salita doon yung Sushant na nangangahulugan na ito ay rahmatan lil alamin, ang tao na ito ay habag para sa sanlibutan. Wa yatasadda lahu aduwwun yusamma bil Farisiyya al-Kadima Abu Lahab. At meron daw siyang kalaban ng pangalan daw ng kalaban na ito ay, kumbaga sa kahulugan nito ay Abu Lahab sa Arabic. Pero yung, yung literal na pangalan ng kalaban ni Sushant, doon sa kanilang aklat na Zendavesta, yung Angra Mainyu. Ang Angra Mainyu, ang literal na kahulugan nito, translation sa Arabic, Abu Lahab, ama ng apoy. Ama ng apoy. Wa yad'u ila ilahin wahid. At ang tao na ito na tinutukoy sa aklat na ito ay nag-aanyaya tungo sa nag-iisang Diyos.
Sa pagsamba sa nag-iisang Diyos. Lam yakun lahu kufuwan ahad. At hindi raw siya o wala siyang anumang o walang sino man o anuman na maihahambing sa kanya. Na doon sa ano kasi ito eh, salitang Farisiya ito, sabi, yung Hij, Jiz, Baunmar, yun yung Persian na ano na salita. Siyempre, approximation lang ito ng pronunciation sa Arabic. Ang kahulugan daw nito, walaysa lahu awwalun wala akhar. Wala raw siyang simula o wakas. Wala dariun, wala kari. Nasi, ang Diyos na ito na inaanyaya, pinag-aanyaya, nasasambahin ng mga tao na nag-iisa at walang katambal, ito raw ay walang dari at walang kari. Ito ay walang kapantay at walang katunggali. Wala sahibun, wala ab. Wala itong asawa at wala itong ama. Wala um, wala sahiba. Wala itong nanay at wala itong babaeng asawa. Wala waladun, wala ibnun, wala maskan. Wala itong anak na lalaki o anumang anak at wala itong tirahan. Wala jasadun, wala syaklun. Wala itong katawan o walang hugis. Wala launun, wala ra, la, wala raihatun. Wala raw itong kulay at wala itong amoy. Siyempre, paglalarawan ito doon sa aklat nila. At hindi natin ito tinatanggap siyempre, pero ganito lang inilarawan ang Diyos na nag-aanyaya itong si itong si Sosyant na sasambahin nila ng nag-iisa at walang katambal. Ito yung paglalarawan sa kanya. Na bagaman, siyempre, hindi natin tinatanggap ito kasi hindi naman nilarawan si Allah sa ganitong paglalarawan, pero makikita natin yung pagkakatulad. Inilarawan dito ang Diyos na ipinangaanyaya niya, na inaanyayahan niya mga tao na sasamba rito, ng Diyos na ito ay katulad ni Allah, na katulad ng pagkakalarawan sa kanya sa Suratul Ikhlas. Na gayon nga maaring yung mga katangian dito na nababanggit na walang hugis, walang amoy, o walang kulay, maaring ito ay sinasambit lamang o sinasabi nang sa gayon ay hindi nga talaga pagtatangkaan ng tao na ang Diyos ay gagawan ng rebulto o anumang wangis dito sa mundo. Pero syempre, hindi ito kumbaga katanggap-tanggap sa atin o hindi ito tinatanggap sa atin na eksaktong katangian ni Allah. Kasi hindi natin pwedeng sasabihin na si Allah ay walang Walang katawan o walang hugis. Hindi natin alam kung anong kanyang katawan o hugis o ano paman tungkol sa bagay na ito. Kaya hindi tayo magsasalita tungkol dito, insyaAllah. Ngayon nga, ang mga ito, wahadihi la hiya jumlatus sifat allati yusafu biha Allah subhanahu fil Islam. So, ang ilan sa mga ito ay ilan sa mga katangian na inilalarawan si Allah dito sa Islam. Na nga, ahadun samadun laysa kamithlihi shay'un, na si Allah ay ahad, nag-iisa. Samad, uh, perpekto. Si Allah, wala siyang pangangailangan. Si Allah ay perpekto, walang pangangailangan. Na siyempre sa kahulugan din ng samad, sa kul huwallahu ahad, Allahu samad, isa sa mga kahulugan nito, lam yalid walam yulad. Hindi siya nagkaanak at hindi siya ipinanganak. Laysa kamithlihi shay, wala siyang katulad na anumang bagay. Lam yalid walam yulad, hindi siya nagkaanak at hindi siya ipinanganak. Walam yakul lahu kufuwan ahad, at wala siyang katulad na anuman. Walam yattakhid sahibatan wala walada. At si Allah hindi siya kumuha ng asawa at hindi siya kumuha ng sinuman o nagturing sa sinuman bilang kanyang anak. Sa lahat ng ito ay mga katangian ni Allah na napagtibay sa Islam, nang ilan dito ay nababanggit nga doon sa aklat ng mga Zoroastrian. Wa yashfa'u dhalika bimuktabasatin kathiratin min kutubi az Zaradashtiyah tunbi'u an da'watil haqqi allati taji'u biha an-nabiyul maw'ud. So karagdagan nga dito, dito sa aklat nga ng mga Zoroastrian, ng mga Majus, ng mga sumasamba sa apoy, inababanggit dito ang pag-aanyaya ng propeta na ipinangakong darating. Binabanggit dito ang pag-aanyaya niya patungo sa katotohanan. Wa fiha isyaratun ilal bali ilal badiyatil arabiyyah wa yutarjam nubdatan minha ila lugatil injiliziyah wa ma'naha bighairi tasarruf. Ng ilan sa mga propesiya o magandang balita na nababanggit dito, na nababanggit nga rito ang tungkol sa disyerto doon sa Arabia, at ang ilan sa mga translation na nababanggit dito, na basahin na lang natin yung original nito na translation sa English. Kasi itong Arabic nito actually nanggaling lang din sa English. So nandito siya sa libro. Sinus- naka, nababanggit ito doon sa Muhammad in World Scriptures na isinulat ni Professor Abbad o Abbas, Abbas Mahmud Al-Akkad. So doon sa translation nila, doon sa aklat ng mga Zoroastrian, nang ang nasyon daw ng Zoradasht, yung, yung mga Zoroastrian, yung mga Majus, mga ninuno ng mga Shia, ng mga Iranian, nang tinalikuran nila ang kanilang relihiyon, ito'y magiging mahina at lilitaw ang isang lalaki mula sa lupain ng mga Arabo na ang kanyang mga tagasunod ay sasakop sa Persya at mamamayani at mga alipin kumbaga sa mga mayayabang na mga Persian. Matapos nilang sambahin ng apoy sa kanilang mga templo, sila ay haharap, maghaharap ng kanilang mga mukha patungo sa Kaaba ni Ibrahim, na sa panahon na ito ay dinalisay na mula sa mga Diyos-Diyosan, mula sa mga rebulto. Sa sinasabi, matapos na matalo yung mga Persian ng mga galing sa Arabia, sila rin ay haharap sa direksyon ng Kaaba sa pagdarasal at tatanggalin sa Kaaba na ito ang mga rebulto. Sa araw na yaon, ang mga tagasunod ng propeta na habag sa sangkatauhan, ang mga tagasunod na ito ang maghahari sa Persya, sa Midian, sa Tus at sa Balkh. Lahat ng ito mga lugar doon sa Persian Empire. At sa ngayon sa kasalukuyan, ang Madian, ang Tus at ang Balkh nasa malapit lang doon sa teritoryo ng Iran. Na mga ito ay mga lugar na banal para sa mga Zoroastrian at sa mga tao na malapit dito. Ang propeta na ito, na kumbaga sasakop sa Persya, na ang mga tagasunod nito ay sasakop sa Persya, siya ay magiging mahusay magsalita. At siya ay magsasalita ng kanyang salita ay mahimala. So titingnan natin, lahat ng ito ay nagkatotoo. Lahat ng ito ay nagkatotoo. So bagaman ng mga Persian ng Kumbaga, nakilala sila ng mga Arabo, ng mga Muslim, sumasamba sila sa mga Diyos-Diyosan o sumasamba sila sa apoy specifically. Meron pala talagang pangaral sa kanila na walang ibang sasambahin liban pa kay Allah. Pero tinalikuran nila ito. At yun nga ayon dito, nang tinalikuran nila ang pagsamba sa nag-iisang Diyos at sumamba sila sa apoy, sila ay makukonquer ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang mga sahaba, at sila rin, sila rin kalaunan ay sasamba kay Allah na nakaharap sa Kaaba. At ang mga Muslim, ang mamamayani na nga sa Persia, sa Median, sa Tus at sa Balkh, na mga lugar na banal para sa mga Zoroastrian at iba pang mga tao sa paligid nito. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tamang-tama na inilarawan nila bilang tao na mahusay magsalita. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di ba, kabilang sa kanyang mga kisal, natatanging katangian, siya ang Jawami'ul Kalim, nagagawa niyang makapagsalita ng maikling pananalita na merong malawak at malalim na kahulugan. At ang kanyang pananalita ay napupuno ng wisdom, ng kaalaman, kahit sa mga hadith. Not necessarily ang Quran lang ang maraming wisdom. Kahit ang hadith ay napakaraming mga karunungan ang nilalaman ng mga ito. At syempre, bukod doon sa hadith, na nga kabilang sa himala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang Quran na siyang sinasalita o winiwika ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mahimala. Dahil ang Quran mismo, ito ang pangunahing himala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. So ganito ang pagkakalarawan kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam doon sa aklat ng mga Hindu at aklat ng mga Zoroastrian. At maaari nga na meron talagang pinadala si Allah sa kanila ng mga propeta, pero tinalikuran nila ang pangaral ng mga propeta na ito. Kaya nga meron mga mangangaral ng Islam, minsan sinasabi nila, maaring si Buddha, si Buddha daw ay propeta ni Allah. Pero nga lang, nang namatay si Buddha, sinamba na rin siya ng mga tao at ginawa na rin siyang Diyos na katambal ni Allah. Maari lang. Pero hindi natin ito pwedeng sasabihin siyento porsyento na siya ay propeta dahil hindi tayo pwedeng magsasalita tungkol sa pagpasok ni naman sa impyerno o pagpasok ni naman sa paraiso, pagiging propeta ni naman, liban na lamang na merong dalil, liban na lamang na merong batayan. Ang mga bagay-bagay kapag ito ay hindi malinaw, ang paninindigan dito ng Ahlus Sunnah ay ang tawqif. Yung hindi na natin masyadong panghihimasok sa bagay na yaon. Hayaan natin siya na hindi natin nalalaman. Hayaan natin siya na hindi natin nalalaman. Walang problema.
Kasi ang pag-iwan natin sa mga bagay-bagay na walang katiyakan o walang linaw sa mga bagay na ito ay pangangalaga din sa ating relihiyon. Katulad ng kung paanong binuod ng mga scholar ang usapin sa istiwa ni Allah sa kanyang trono, sa kanyang pagluklok sa trono. Al-istiwa'u ma'lum, ito ay nalalaman natin. Wa kayfiyatuhu majhul, majhul. At ang kaparaanan nito ni Allah kung paano siya lumuklok sa trono ay hindi natin alam. Wa su'alun anhu bid'ah. At ang pagtatanong tungkol dito, lalong-lalo na pakikipagtalo tungkol dito, ito ay bid'ah. Hindi natin kailangan panghimasukan lahat. Kung di natin alam, hindi natin alam. Hindi tayo mananagot, hindi tayo pananagutin ni Allah sa mga bagay-bagay na hindi na natin nalalaman. Kaya iwasan ng tao, lalong-lalo na mga ngaral ng Islam, sasabihin niya si Buddha, propeta ni Allah, o iba pang mga tao, propeta ni Allah. Kung walang batayan, hindi tayo pwedeng magsasalita tungkol sa kanila. Ang mahalaga na pagtibay dito, na maari na meron kang bakas ng uh, propesiya ng pagdating ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at bakas ng orihinal na mensahe ng naunang mga propeta na ipinadala ng mga ipinadala sa mga tao sa Persia at sa India. Pero yun nga, tinalikuran ng mga tao sa Persia at India. May mga tao sa Persia, mas pinili nilang sumamba sa apoy. At ang mga tao sa India, mas pinili nilang sumamba sa mga baka o sa mga hayop. At iba pang mga sinasabi nila na uh, mga anyo raw o mga avatar na dito ay nagkatawang tao ang kanilang mga Diyos. So si Allah, nagpadala siya sa lahat ng mga nasyon ng mga propeta at maaari rin na ang mga ito ay mga bakas ng pangaral ng mga propeta na iyon, pero tinalikuran ng mga tao, wal iyadu billah. So ito yung ilan sa mga uh, bakas na ito, alhamdulillah. So meron pang ibang mga natalakay dito, uh, mapag-aaralan na lang natin sa susunod, inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.